Huwag kayo magugulat ha pag sinabi ko, hindi totoo mga duwende. Bakit kamo? Simulan natin yun sa recitation ng ating creed. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa ng mga nakikita at hindi nakikita. Pag hindi natin nakikita, invisible or spiritual beings, sa Catholic theology ang tawag dyan ay angels. Pero ang mga angels may dalawang uri, holy angels at fallen angels. Yung mga fallen angels ay mga anghel na ginawa ng Diyos na mabuti pero nagrebelde itong mga duwende. Sila ay mga fallen angels na nagpapanggap according sa mythology. Tawag natin dyan, elementals. Ano yung mga mythological creatures natin? Duwende, kapre, tikbalang, engkanto, mga syokoy, mga sirena. Ano lang ang gusto nilang gawin? Ito oh, sinabi nyo na oh, para katakutan. At pag natatakot ka, ikaw ay mag-aalay. E pag ayaw nila ang alay mo, anong gusto nila? Kaluluwa mo.
F A Qs, Father Answers Questions.